<laughs> Kala ko di kayo darating. <laughs> Yun no. Pangbalagbagan. Sir, good morning ba? Ma'am, good morning. <laughs>
Nice meeting you, sir.
Danny Biker. Ay, Lem. Lem no. <laughs> Si Ma'am Lem.
Huwag na kasi tayo nagsasama para hindi tayo nagkakapalit.
Oh. Oh. Morning, pwede ba picture gano'n?
Ayun, magpa-picture tayo kay Lem, Ma'am Danny saka Lem, kay Sir Lem.
Ma'am Danny.
Lem Official.
Oh, go na.
Nakaano pa si Sir.
Ang mga idol natin yan. Idol, idol. <laughs> Mga idol natin yan. Thank you po. <laughs>
Thank you po.
River crossing. Oh my Lord! Ala! Domestic. Lalim. Hindi kaya ng motor. Balik. Mali yung liko mo! Mali yung liko mo! Doon! Doon ang liko mo! Mali yan! Mali yan! Maano ka dyan? Madikyo ka! Ito, sarap ng pinya nila. Nanay, ganda ng cellphone mo. <laughs> Binidyohan kita.
Ulitin mi kadagiti bisita mi nga agururay pay lang dita dapo iti kwa.
Pintas sa cellphone mo.
Libre nga pinya di jay side di jay ni.
Tingin niya po.
Ramanan niyo.
Wow.
Nasangit, namigpe.
Wow. Ang clear.
Ayan, of course, while waiting po sa ating mga
<laughs> Ang clear.
iba pang bikers, we would like again
<laughs> Thank you. <laughs> Huli, huli.
the chairman
Ayan yung sasakyan nila Lem, tsaka ni...
for this Great Mountain Bike Race, none other than Honorable Randy
Sir, paano pala kayo nakakuha ng pinya? Paano kayo nakakuha ng pinya?
Ah, bumili kami dyan kanina.
Ah, binibenta?
the Vice Chairman,
Oo po.
Walang nagbenta sa amin.
Mr.
Eh, pag ano, kukuha kami para sa inyo. <laughs> Balikan nyo dito.
Sige po, thank you, thank you, thank you.
<laughs> Ingat po sir, ingat po kayo po. <laughs> Hindi, bigay ko na lang para sa inyo.
Nakakahiya naman.
Oy, mag-ikot pa kami, kaya ano, <laughs> kunin mo yung pinya. Bigay natin tong pinya na malalaki. Kila Ma'am Lem.
<laughs> Para sa iyo talaga yan. Oo.
Magiging sobrang thankful ako, sir. Thank you so much po.
Sige, ingat po kayo, sir.
Salamat. Shout out kay sir.
Remembrance ko sa inyo yan.
Guys, salamat po.
<laughs> Apo.
<laughs> Ano po page niyo, sir? Or YouTube?
Padjak Partners.
Padjak Partners, yan.
Oh, ayan.
Thank you kay Sir Padjak Partners. Lalaki ng pinya, oh.
Vlogging the vlogger.
Thank you po.
<laughs> Ingat po kayo.
Vlogan tayo dito.
<laughs> Ingat po kayo, ma'am.
Thank you.
Ingat po, sir. Oo.
Salamat po.
Salamat. <laughs> Sige po. <laughs> Masarap yan. Matamis kanina eh.
Oo nga po eh.
O, hanap na lang kami dyan. <laughs> Sige po. Ayan, empanada ng Ilocos. Bigyan natin si, ano pangalan niyo, Nay?
Bet Batara.
Beth Matara.
Bet?
Ayan, si Nanay. Ganda ng cellphone ni Nanay. <laughs>
Ay!
Taga dito ka, Nay? Ha? Ah.
Nay, oh. Mainit ah. Mainit.
Nay, supot na lang. Supot. Dahil na-scam ako kanina. Dalawa, 150. In-scam niya ako.
Ay, yan, legit.
Ngayon, gawin natin apat, 150.
Scam ba yun?
Tumawad tayo kay ate. Huwag tayo maingay. Apat, 150. Thank you, Nay.
Saan? Mamili ka na lang, sir.
Aha. Aha, ano kaya masarap na?
Sir, akin eh, napintas.
Ay, kasi ay, paano malaman na gano'n?
Bulat. Oo, yan ang masarap.
Dahil, anong,
Matamis-tamis pa. Kagaya ko na ano niya, malaking mata. Ito pa.
<laughs> parehas tayo na.
Laki mata yan, oh.
Ay, pag malaking mata.
Oo, masarap yung malaking mata.
Pero may ano siya, okay lang yan.
Okay lang yan. Hindi talaga ano yan.
Oh. So, dapat pala malalaking mata ang technique.
Oo, kagaya ko eh.
Oo, so hanap tayo ng malaking mata.
Laking mata.
<laughs> Paano ko masabing malaking mata ito? Ay, pag malaki. Ha? Ay, ito.
Maganda rin yan.
Okay lang din to. O, apat yung kuhanin ko.
Pwede yan. Yan, pwede rin yan.
Ah, okay din to. Okay. Ayan. Patali na lang ako, teta. Nakamotor ako.
Ay, naku, motor.
<laughs>
Naiya sila. <laughs>
Tatago kayo ah.
Natago kayo dyan sa likod ah.
<laughs> Vlogging the vloggers. <laughs>
<laughs> Ayan sila guys. <laughs> Oh, huwag kayong tatalon ah.
Ingat kayo, ingat kayo.
<laughs> Ingat kayo. Bye-bye. Daming bata.